Matapos ang panibagong agresyon ng China sa West Philippine Sea, muling tiniyak ng Estados Unidos ang buong suporta at depensa nito sa Pilipinas sa ilalim ng 1951 Mutual Defense Treaty. Ito ay kasunod ng pag-atake ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia noong October 12, kung saan ginamitan ng water cannon at sinadyang banggain ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources malapit sa Pag-asa Island sa West Philippine Sea. Ang insidente ay nangyari sa loob ng 2 nautical miles mula sa mismong isla na tirahan ng mahigit 500 Filipino. Ayon kay U.S. State Department spokesperson Tommy Pigott, saklaw ng Article 4 ng Mutual Defense Treaty ang anumang pag-atake sa mga barko, eroplano o puwersang pandepensa ng Pilipinas sa alinmang bahagi ng South China Sea. Ibig sabihin, anumang armed attack laban sa mga puwersang Pilipino ay ituturing na banta rin sa seguridad ng Estados Unidos. Nadamay sa insidente ang BRP Datu Pagbuaya, isang barko ng Department of Agriculture na pinamumunuan ng mga tauhan mula sa Philippine Coast Guard. Mariin ding tinuligsa ng ibang bansa ang agresibong aksyon ng China. Nanawagan ang United Kingdom at European Union ng paggalang sa international na batas, kabilang ang UNCLOS at ang 2016 Arbitral Award na nagpawalang bisa sa 9-dash line claim ng China. Nagpahayag din ng pagkabahala ang Australia at Japan habang pinuri ni U.S. Ambassador Mary Kay Carlson ang tapang at propesyonalismo ng mga Pilipinong tripulante sa kabila ng panganib. Base sa international law, ang Pag-asa Island na bahagi ng Kalayaan Group of Islands sa Palawan ay may sariling 12 nautical mile territorial sea. Sa kabila ng malinaw na hatol ng 2016 Arbitral Tribunal na pabor sa Pilipinas, patuloy pa rin ang China sa panghaharas at hindi kinikilala ang desisyon. Ayon sa Department of Foreign Affairs, naghahanda na ang Pilipinas na magsampa ng diplomatic protest laban sa Beijing. Sa gitna ng patuloy na pananakot ng China, nanindigan ang pamahalaan na hindi ito uurong sa pagtatanggol ng karapatan ng bansa sa West Philippine Sea. Ako po si Philip Double P. Piccio para sa Balitang Unang Sigaw.